Oo.
Hmm?
Na-video mo?
Hmm.
Tingnan mo na yung welding.
Hmm.
Tingnan mo rin.
Tapos na, tibay na.
Hmm. Makapal ito, Brad.
Yung angle bar?
Ah. Yan? Wala nang angle bar.
Hindi yan yung maliit.
Wala na doon.
Meron doon. Isa naman din yung... Ah! Nilagay ko din pala ay.
Tangik, sinama mo dyan, winelding mo doon sa bracket sa kabila.
Pwede na to. Ganyan mo lang oh. Di, tanggalin mo na rin yan oh.
Sinama mo doon sa ano, nagkamali ka ng putol, gagi.
Kaya...
Winelding mo doon eh.
Ito ba tayo matanggal?
Kadikit yan.
Ako na yung martilyo, Jack.
Ah.
Ito pala.
Ano, okay ba yun? Ano sa'yo? Talo mo sa isang libo? Kaya sabi ko nga sa kanya, sige, balik ko na yung pera mo. Basta wala akong magpapalit tayo dyan mo. Ba't mo? Pinakita. Kanina pinakita niya na eh. Sabi niya daw kasi, una kasi ako nag-on. Winalding tuloy siya ng asawa niya. Ano na, na. Ay, ito lang.
Tama na.
Ah?
Ah, mahaba pala ano.
Sabi sa'yo ay. Ayos na? Jack, may the welding rod.
Ah.
Aubusin natin yan lahat dito.
Ah.
Oo.
Atiran mo sila kung ano, makakailanganin niya. Hindi.
Kano monthly niya?
Dalawa yun eh, sinabay ko yung rep eh. Ano, two thousand lang. two, two, three, eighteen months.
Oo.
Nag-down lang ako ng one six.
Pwede.
Inverter na rin yung binili ko.
One year?
Hindi. Oh, lagpas. eighteen months.
Okay na yun. Bago na.
Nakasil kasi sa Imperial naman eh.
Pwede na Ma. Mahirap kasi kung maraming gamit.
Oo. Ako yung, yung T V ko, matagal na rin yun. Ayoko na lang yun. Bihira na lang ako nanonood ng T V. Cellphone na rin kasi ngayon talaga eh.
Tsaka pag nasira kasi yung malaki, ang hirap ayusin ano, sayang ang pera.
Ay, oo. Yung touch kasi niya, baka magastos ka rin eh.
Naman sa akin, wala na. Bumili ko ng ano,
Ilang, ilang inches? forty?
thirty-two.
Ah, hindi, thirty-two din yun. thirty, thirty.
Mahal din naman yun. Parang mas malaki ata akin.
Baka nasa thirty-five yun. Hindi, thirty-five pa bigay na yun. thirty-five, thirty.
Ito pa yung ano pala eh.
Yung
Electric fan.
tangina hayop na. Dito sa labas, meron pa eh.
So, kalawangin kasi yung mga pinag-weldingan na yun.
Sa ito bukas. Ha? Dapat pala, inano natin muna yung ano eh, yung harang na kurtina eh. Para yung usok eh.
Salo-salo ko lahat eh.
Ah.
Tapos walang anong mata mo?
Ano pala yung mata ni Gerard?
Sakit sa ano niyan? Ilaw.
Dapat inano, inano muna natin pala yun.
Mm.
Tanggalin natin.
Mm.
Oo, oh, ulitin natin.
Sakit, sakit sa ngipin yan.
Tangan-tanga. Hindi mo naman sinabi eh.
Hindi yung video na sinaharangan mo naman ng lata yung video ay.
Sabi.
Ano ito? Ito pala yun. Napapatin ka rin dyan, oh. Wala ka ba kayo C R dito?
Sa kabila?
Oo. Papalagay ko nga sana sa'yo dito, bro, no? Kasi hindi siya nag, ano, sa sakto. Pag sinarado.
Ano na?
Diyan, si, yung dito, oh.
Bumili ako ng ano eh, no?
Wala wala. Tayo eh, napinito doon. Yung binibigit sa kanto eh. Tigas to eh.
Bananahan kaya natin yan dyan, Brad.
Hindi naman kailangan ko.
<laughs> Dapat inuna mo yung nasa ilalim.
Kaya nga.
Mga tayo sa barena.
Tanga-tanga rin yan.
Wala. Baka nawalis mo.
Hindi.
Tanga-tanga rin.
Meron ko yun. Saan na yung tornilyo?
Ang maganda pang hilamos dito ay kwan.
Tubig. Pag panghilamos, tubig yun.
Walang tornilyo kasama yan. Ano man din yun? Ano? Ito yung kasama niyan. Ang laki ah. Wala, wala na iba dito eh. Wala akong asawa ko dito. Ito, malaki ah. Hindi niya anim, sakto.
Kuya ko.